Pala sa akin, oh.
Uy, lawi. Good size. Alak. Ay, dili. Ini, ini. Malaguno. Malaguno nga.
Sulo din.
Mirasolo rin.
Yan o.
Yan yung may balahibo ng manok. Mga kababayan, meron akong ipapakita na bagong pamamaraan namin ng pangingisda. Ito yung shells ng kipay. Hinulma lang namin na paganyan yan. Kipay kung tawagin dito. Tapos, ganito yung discard yan mga kababayan, isasabit siya dito. Ito naman yung ginagamit namin na pantali. Ito yung recommendable dito sa amin kasi yung straw na to madaling matunaw. Bawal na kasi yung plastic cellophane ngayon. Kaya tara, subukan natin. Sana may kumagat kaagad. Ito mga kababayan, kapag ka sumayad na siya sa ilalim, sisintakin mo lang ganun para matanggal yung bato. Tapos hilain lang ng dahan-dahan, ganyan. Kapag ka may nagbigat, ibig sabihin niya na yan, kailangan santakin mo rin ng malakas, ganun. Mamaya, abang-abangan nyo mga kababayan, may kakagat na yan.
Darita.
Ito mga kabayan, suno. Ay.
<laughs> Suno nga.
<laughs>
Yan o. Ano yung nakadali?
Kipay. Ay, kipay mga kabayan.
Kipay. Ay, nakadali na si Kuys Tata. Yan yung suno na brown.
Ingat po ng nylon. Uy, suno pa rin ta. Suno. Iya kakambal. <laughs> Mamaya malaki na ni. Mamaya affected ang paano kipay sa suno. Igawa na mo.
Ito pa mga kababayan, yung isa rin namin ginagamit, yung may balahibo ng manok. Pero, yan. Birasulo yung tawag namin dito. Ito, effective din to sa mga pulahan, sa mga mamahaling isda.
Grabe kalupit ni Kuys Tata. Ginigiti-ngitian niya lang yung mga kasama. Oh. Oh.
Deh, sa akin sampay doy.
Ha? Huli to.
Mahuli.
Taas na kahit.
<laughs>
Dalawa. Sabay.
Mabigat na sa akin doy.
Ha?
Mabigat.
Mga gulo na.
Ito wala na nagpano, pundo lang. Wala. Pundo.
Pundo.
Hmm, mabigat lang. La suno ni di ba? Good size.
Ha? Good size?
<laughs> Suno siguro doy.
Lawit ha.
Ah, lawi.
Ano yan?
Ah, lawi. Ha?
Tigi-tigi pala sa akin.
Uy, lawi. Good size mga kabayan.
Uhu. Dali. Ano nakadali?
Dali ng bira.
Kuys Tata?
Bira, bira suno.
Bira solo?
Yung mga kababayan, no?
Kuys Jess, sa'yo, Birasulo din?
Effective yung birasulo.
Birasulo rin.
Yan oh.
Yan yung may balahibo ng manok.
Yun oh.
Talong dito nito. Talong yun. Tiki.
Dito sa salita ka ta.
Oh, tiki tiki. Oh, lah, buntot.
<laughs> Sa buntot.
<laughs>
Ha?
Anong isda nila eh?
Lasaw, nagkakain yan sa birasulo? Pero ba't sa buntot tinamaan ta?
Buinas to.
Grabe kapangyarihan niya na.
<laughs>
Ang klase na yan ta. Ang klase yung agimat mo ah.
Oy. Mga kababayan, ito na oh. Suno. Oh, yun. Tanggal ha. Pick ang birasulo ah. Luwag man doy. Dili ni suno doy.
Ha?
Likot man.
Tulo yan.
Ha? Good size ni.
Matiwala ka lang.
Yun na.
Pa, wala pa pigil. Ito na, ikot na.
Yan.
Nag-ikot talak.
Ha?
Talak, talak, talak.
Alak. Ay, dili. Ini, ini. Malaguno. Malaguno nga. Malaguno mga kababayan. Mga kababayan, effective yung mga balahibo sa manok ug birasulo. Oh.
Sakipay naman ta.
Oh, tipay. Epektibo yung tipay mga kababayan. Lawi.
Lawi.
Ay, lawi. Mga kababayan, no, tipay.
Hmm.
Oh. Epektibo ang tipay mga kababayan.
Dito tayo mga kababayan sa Birasulo. O kaskas kung tawagin.
Sige na, malaki yan. Ah, suno.
Wala na naman to mga kababayan. Yan na. Ulahan mga kababayan. Lawi. Ah, good size. Tingnan. Laki oh.
Kinakayan.
Lawi. Ito yung kinainan niya mga kababayan, no? Birasulo. Na sabog lang yung kristalit niya. Kaskas yan mga kababayan. Ganito magpalaro ng birasulo mga kababayan. Niyuyugyog ng mabilis. Para akala ng isda, natataranta yung kain natin. Pitik-pitik sa ilalim.
Padali yung gumaguma natin mga kababayan. Effective talaga yung gumaguma. Malakas pa rin maghuli.
Parang malaki ang kapten ah.
Oh, pulahan. Pangsigang. Lawi. Good size. Size. Yan oh. Lawi na good size oh. Laki. Ito yung pain ko mga kababayan, gumaguma. Yan. Ganyan na yung layo ng tingga mga kababayan sa gumaguma. Ito yung gamit ko mga kababayan, limang tingga kasi medyo malalim. Tapos